Boss, maulang umaga. Sa Galver Project. Ayan. Hey, good morning, good morning.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.
Ito, kasama ko si Boss Dondon. Good morning, Boss Dondon. Ayan, ah.
A love so pure and free.
Ayan, umpisa na yung pag-flooring, mga boss.
My heart's desire, soul's eternal fire.
Ayan, ah, nakapag-buhos na rin kami dito. Flooring.
In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
Ayan mga boss, maulang umaga. Sa Galver Project. Ayan. Hey, good morning, good morning. Ito, kasama ko si Boss Dondon. Good morning, Boss Dondon. Ayan, ah.
American eh.
Ang neighbor ni Nanay Mosa. Yan po yung ano niya, yung bahay niya. Oh. Kaya yun ang pinakamiron natin, si Boss Dondon. Oh. Shout out, Boss Dondon. <laughs> Good morning, good morning. Maulang umaga, pero tuloy pa rin ang trabaho natin mga boss. Ayan, yung kay Boss, Boss uh, Joey, walang gumagawa. Umulan. Uh, wala pang ano bubong. Tayo, may bubong na, kaya pwede tayo. No, Boss Dondon.
Ah.
Ah, sige, mga boss. Ayan. Okay. What the hell? Ayan eh. Ay, buhangin natin, tambak. Naka-flooring. Na. Ah.
Maglinis lang na.
Okay. Ah, naghihingi ng pag-almusal si Boss Dondon, mga boss. Tuloy pa rin ang trabaho. Maulang umaga.
Yan. Naghawak na school supply.
Ayan, tambak tayo dito para ma-flooring na ito mga boss. Yung pinaka-dirty kitchen ni Nanay Mosa. Ito, piniprepare natin.
Ano puro na?
Master George, nandito muna. Hi.
Good morning, mga boss.
Walang pasok sa San Nicolas, kaya <laughs> ah, si Master dito muna siya.
Ah, nakasilong din.
Ayan, no? Piniprepare natin yung flooring dito. Tapos si Kabady, ceiling. Expander ceiling mga boss.
Walang kaluluwa.
<laughs> Ayan, ceiling muna tayo.
<laughs>
Nahulog tayong kaluluwa.
Ay, yung mason natin. Di muna pumasok, masakit daw yung katawan.
Pero nga, kung pa ganyan, may kita niya.
Yan, master bedroom po yung una natin.
Yan yan.
Ah, metal paring ceiling. Ayan nung umpisa natin ng mga installer natin dito sa San Gabriel Project.
Ay, kaya nga
Yan, wall angle, channel, metal paring. Ayan, yan muna natin. Ano lang po yan, plain lang po. Dito sa master bedroom, yan po yung gusto ni, ni mga anak ni nanay mo sa plain lang yung sa mga kwarto.
Absent na naman si Mister Bong.
Go.
<laughs> Bongga.
Bongguloy. Kamag-anak ni Jan.
Hindi sa ako kayo naman ni Master, ano naman ako ba ako?
Para sa magtubos, pero Ano yung Ronaldo?
Ito sa likod mga boss. Buhangin yung pinagtambak natin. Mas nakakamura tayo kaysa dun sa ano, sa banlet. Marami, marami yung ano buhangin magagamit pa natin pagka nagkulang tayo ng ano ng buhangin sa floor at saka sa tiles. Ito yung sa likod. Ito, hindi na, na hindi na nahabutan ng ano ng asintada to, lumubog. Yung sa aircon. Yan, nakalagay naka nakakanto na. Pintura na lang po yung dito. Yun lang ang kulang at saka yun. Di pumasok yung ating ano, mason, si Pax. Yan, umpisa na yung pag-flooring, mga boss. Yan o, nakapagbuhos na rin kami dito. Flooring. Naglagay sila ng ano, tolda. Para safe sa ulan. <laughs> No, kailangan didiskarte na. Para may matapos. Tapos si Buddy, ito. Oh.
Hindi nira.
Ah, yung pang dating ano yan, yung dating spandrel. Yung nilagay natin. Habang umuulan, diretso pa rin ang trabaho. Tapos yung installer natin sa ceiling, si Master George. Ayan o. Pinapawisan ah.
Ah, boss.
Ala, walang hangin. <laughs>
Ah, sana, boss.
Pare Pax! Nangyari kata.
Wala, wala yung mason natin. May ah...
Tayo tax, lasing na.
Uh... <laughs> masama daw ang pakiramdam dahil sa ulan. Tapos na sana to. Yung mga kanto rito sa likod para mapintura na natin. Tapos pala mga boss, yung in-order nating materyales kay Boss Maning nandito na.
Semento, graba, hollow blocks. Pati pag-deliver kahit na umulan. Diretso pa rin.
Boss yan lang, pero pero lang.
Oo.
Kaya lang sir, boss yan lang.
Yan, si Mister Suave, oh. Oh, Mister Suave. <laughs> Walang, walang day off.
Laan ang deyo.
<laughs>
Nyamamago bro, ng Domingo.
Ang gamuran.
Hanggang mumuran.
Graba. Dito lang yung graba. Pero sa kabila, walang pasok. Oh, yan kay Boss Joey. Ayan mga boss, yun namang Sierra board ang ano natin. Um, in order natin. One port, ang kapal po niyan. Cement board. Tapos mag-order rin tayo ng ano, ng pangmasilya. Pagka nalatag na yan, pwede na pumasok yung mga pintor natin. Na, bossing, shout out!
Shout out.
<laughs> Mga tropa ni ano, mga bata ni J B Serrano to. Yan oh. J B Serrano, yung kanina kay Boss Maning. Para kumpleto na yung materyales pagka walang ginagawa yung iba, pwede na silang ano, pwede na silang magkisame. Ah, kain na tayo mga boss. Mag alas dose na. Tara.
Aba, boss.
Ayan oh, ulam natin. Walang kamatayang tilapia. Ah. <laughs> Masarap sa tagulan. Tapos meron sili at saka pinya. Meron pa tayong dessert ha. Maraming maraming salamat sa kay Nanay Mosa, saka yung mga anak niya. Ah.
Kay Boss Punking, Boss Per at
Boss Kiko. Ayan, may dayo. Ito ah.
Ay!
Ah, may dayo.
Kailangan ng ano, boss, inboard.
<laughs> Ay, kain tayo mga boss.
Basa yung kahoy.
Wala tayo lang tao.
Kinakarga mo sa iba yung kahoy.
Tayo ba?
Ano mo rin kutsara mo?
Ba? Ay, tapos nagkasi eh.
Next.
Ano mo muna? Muna palisan.
Ah, may flashing na. Firewall. Firewall na yero ang nilagay namin. Ito po semento. Tapos additional lang yung ano, yung liso. Firewall. Tapos flashing yan dito, yung pinagawa natin. Yun na lang po. Ayan na, biglang bumubuhos ang ulan, no? Yan na naman, abala. Malaking abala ang ulan, pero okay lang. At least nakakagawa tayo, nakakayari tayo. Tara, buddy, baba mo tayo. Umulan. Ingero, baka lumipad. Dito, nakapag-ready na sila para sa flooring. Ayan, ah. Ito na lang ano natin. Tapos si mga master dito. Ayan, oh, nakapaglatag na sila. Ah, break time daw, break time. Mark. Tara, merienda. Merienda muna mga boss. Merienda, wow. Coffee, coffee is life na pare master.
Ay.
Ay, sarap niyan ha.
Ay, pa, ay may pangadagdagan ka na ako.
Mm. Mga boss, kape po tayo. Ah, maraming maraming salamat, Nanay Mosa. At saka yung walang kamatayang Spanish bread.
Matamis yan.
Ah.
Ginagawa mo.
Kaya nga binawasan ko sa akin nas ano.
Yun.
Kaya, kaya ko matamis.
Thank you, boss.
Hindi siguro. Hindi siguro yung sa akin, ha?
Pag pag-igogo.
Okay ba, puta ma.
Pag-igogo.
Matamis siya, boss. Go go ba?
Gogo natin, gagawin kape.
Go, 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 go.
Ano ang spandrel?
Ah.
Spandrel yung snack?
Oo, oh, spandrel.
No, di pa nagagawin.
Kape, kabady.
Oh, go, go, go.
Mm, sarap.
Spandrel.
Para sa umuulang panahon. Coffee.
Oh, sarap. Tapos meron pa tayong Spanish bread.
Kaya na sa akin, ayaw ko. Oh. Ayaw ko.
Ito, maliit, maliit. Lako talaga ito eh.
Ayan o. Oh. Pwede nang pumasok yung mga pintor natin. Yung mga suropa. Pag napintura to, gaganda to, ano pare master?
Yes!
Okay, tapos yan, diretso dito. Kaya lang bukas pa walang, walang ilaw bukas. Walang kuryente.
Power.
<laughs> Dayo muna yung mga gumagamit ng tools mga boss.
Ayo.
Babae ng hotel.
Ah.
Ah.
Ah, sige.
Ah. Ah,
Ito, flooring na to.
kita niya ako kalabog yan. Kita niya ako. Pwede.
Gamitin mo eh.
Hindi. Balbal lalabog yan.
Ayun, nilinis na yung sa bubong. Tapos na yung sa ano, yung sa firewall natin, yung yung liso. Ayan o. Up, yeah. Ayan, linis-linis na. Mga boss. Bali natin yan, buddy, no? Yan. At saka yung, ay, yung kahoy, wag na muna. Yan mga boss. Ano lang, flexiban dito. Hindi pa natin, hindi pa tayo makapag-flexiban kasi um, umuulan pa, sayang lang, baka mal, malaglag lang. Tapos, uh, pintura. Color, colorful. Na. <laughs> Ayan mga boss. Doon, hindi pa rin tapos yung ano natin doon. Kasi biglang umulan. Yung ating pagpipintura doon. Yun na lang flashing doon. Yan, baba na rin yan. Bigat.
Hey!
<laughs> Help!
Nagpikat ko, Soy!
Yan, baba na tayo mga boss. Ano na yung mga tropa natin? Naglilinis na. Ayan.
Harap dito, hindi ganyan pala to.
Isang basa.
Yan, may nangingisda pala rito mga boss, oh.
Wa basta bago kami am.
Na.
Kapag
Ayan mga boss. Ayan po yung update natin dito sa San Gabriel Project. Kahit na bumabagyo umulan, diretso pa rin yung trabaho natin.
Kita merah kuryente.
Ayan, eksakto mga boss. Umulan. Ah, pauwi na tayo. Ayan ah. Eksaktong wala nang ginagawa. Biglang umulan. Mahirap pagka tagulan ang project natin. Ayan, mga tropa natin, wala na. Let's go! Ayan mga boss, nakita na po yung vlog natin. Ayan. Uwi na tayo. Hanggang umulan. God bless po. Ingat!